Ako po pala si Maria Loida A. Dayon po. Yung tatlo ko pong anak, may sakit po silang tatlo sa dugo. Meron po silang alpha thalassemia. Na-diagnose po sila since 2017 po, PGH po. Kahit po mahirap, dumadating po sa punto na yun. Nakakatuwa po kasi po si Ma'am Camille. Siyempre po, iba naman po siya sa amin. Pero willing po siyang tumulong. Maraming salamat po sa mga naibigay ninyong pong tulong. Hindi ko po yung inaasahan pero binigay niyo po sa amin. Napakabuti po ninyo sa amin.